Hello, hello, hello. Good morning mga kabaklas. Good morning mga kabalak. Kabaklas, good morning. Mag-almusal na tayo mga kabaklas. Good morning, good morning. Magbibilang si Baklas T V Channel ng uh, pang diesel. Pang diesel, magbibilang si Baklas T V Channel. Nakita ninyo mga kabaklas, oh. Nakita ninyo. Ayan. Magbibilang si Baklas T V Channel ng pang diesel. Ah, pupunta na naman si Baklas T V Channel sa area. Ah, pupunta na naman, oh, nagbibilang si Baklas T V Channel. Ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kabaklas. Good morning, good, good morning. Ayan. Ah, mag-prepare tayo ng pambili ng ano, gasol diesel. Kasi kailangan araw-araw meron tayong uh, pag ano ng diesel. Kasi maghapon nasa field si Baklas T V Channel. Ayan mga kabaklas. Ito nakita niyo. Ito oh, nakita ninyo nagbibilang si Baklas T V Channel ng barya. Ayan. Ayan mga kabaklas. Ayan, nakita ninyo. Oh, nakita ninyo oh. Nagbibilang si Baklas T V Channel. Ayan. Kasi mahirap maubusan ng diesel ang sasakyan. Lalo na pag ano malayo ang padiselan. Ayan mga kabaklas oh. Kita ninyo oh. Magandang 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 umaga po sa mga sa mga kabaklas ko, mga ka-idol ko, sa walang sawang pag-ayakap kay Baklas T V Channel. Nakita ninyo ang barya na binibilang ni Baklas T V Channel para pang diesel dahil paalis si Baklas T V Channel, papunta na ng ano, mag-start na ng work si Baklas T V Channel mga ano, seven thirty. Ayan. So maraming maraming salamat sa inyo mga kabaklas and good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. God bless, God bless. I love you. I love you, mama. I love you.